Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, Al-Qiyamatus Sugra. So tinatalakay na natin yung mga uh, tanda ng araw ng paghuhukom na nangyari, nang, uh, nangyari na. Ay, hindi, uh, hindi pa nangyayari kasi natapos yung mga nangyari na. Mga hindi pa nangyayari. Pero nga dahil may kalumaan na ang libro na ito ni Sheikh Omar Al-Ashqar rahimahullah. So ang ilan dito actually nangyari na. Katulad ng uh, pagkakaroon ng mga taniman at ilog sa Arabian Peninsula. So ngayon sunod na tanda, taklimus sibau, taklimus sibai wal jamad, wal jamadu, uh, sibau pala, taklimus sibau wal jamadu al insa. Makikipag-usap daw sa mga tao ang mga hayop at mga bagay na walang buhay. So ito, maaring nangyayari na ito. Maaring nangyayari na ito. Bagaman yung mga nababanggit sa hadith ay sa ibang, ibang anyo, kumbaga, ng pagkakalahad, as in literal na hayop na nagsasalita. Pero maaari rin naman kasi na, yun nga, lalong-lalo na dito sa pakikipag-usap ng mga bagay na walang buhay sa tao, so maaaring hindi ito naarok ni Sheikh Omar Al-Ashqar dun, dun sa panahon niya. Kasi nineteen nineties pa nga ito na isulat. Eh ngayon, alam natin yung tao na ikipag-usap sa cellphone na wala namang buhay. Not necessarily may kausap siyang tao sa cellphone, di ba? Pwedeng kausap niya A I o pwedeng kausap niya uh, bot. Kaya nga ngayon, meron ng mga tao, meron silang tinatawag na mga ano, virtual girlfriend o virtual na asawa. Talagang inano nila yun, kinakausap nila o may ginagawa pa sila doon na kumbaga na iba pa, liban pa sa pakikipag-usap. So maaring nangyayari na nga itong uh, bagay na ito. Pero syempre doon sa mga nababanggit sa mga hadith, halimbawa iniulat ni Imam Ahmad mula kay Abu Sa'id al-Khudri, uh, adadhebu ala syatin. So meron daw uh, wolf, yung lobo, na sumalakay sa isang tupa.
Fa'akhadhaha fatalabahu ar-ra'i. At uh, tinangay ng, ng lobo yung tupa. Actually, mga wolf, malalaki sila. Mas malaki pa sila sa aso. Mas malaki pa sila sa aso. Lalo na yung mga gray wolf, malalaki yun. Kumbaga, kung ano yung pinakamalaking aso, mas malaki pa rin siya dun. Yung mga wolf. So, hinabol ito ng pastol. Hinabol niya yung wolf na dala-dala o yung tumangay doon sa kanyang tupa. Fantazaaha minhu. At kumbaga, gusto niyang kunin ang uh, o bawiin yung tupa. Faaqa ala dhanbihi o ala dhaylihi. So yung, yung kumbaga yung wolf nung hinahabol na ito ng pastol, naupo ito sa sa may buntot nito. As in, naupo na parang pag-upo ng aso. Qala, ala tattaqillaha tanzi'u minni rizqan sakahu sakahu Allahu ilay. So sabi ng wolf, hindi ka ba natatakot kay Allah na binabawi mo ang ibiniyaya ni Allah sa akin, yung tupa? At yun nga sabi, ya ajabi dhi'mu dhi'bun uh, makain ala dhanbihi yukallimuni kalamul insi. Sasabi na lang nung ano, kumbaga wala nang ibang nasabi yung pastol, kundi pananalita ng uh, pagtataka. Sasabi niya, kakaiba, isang lobo na nakaupo na kinakausap ako sa pamagitan ng salita ng tao. Kumbaga yung, yung wolf na yun, nagsalita talaga sa mga pananalita na pananalita ng tao. Kakaiba nga ito kasi nalalaman natin ang physiology ng, ng hayop ay iba sa tao dahil magkaiba rin talaga tayo ng anatomy. Kumbaga yung hayop, gustuhin man nito na magsalita na katulad ng tao, hindi nito magagawa basta-basta. Kasi magkaiba yung dila natin, magkaiba yung ngipin natin. Kaya nga di ba sa tajwid, yung mga tao na may mga kulang sa ngipin, nahirapan sila sa tajwid. Nahirapan sila sa tajwid. So ganoon din yung hayop. Pero ito, ibig sabihin dito, talagang ano, uh, kakaiba. Itong nangyari ito sa nangyaring ito doon sa wolf. At sumagot yung lobo, Ala ukhbiruka bi'ajabin min dhalik? Gusto mo bang sabihin ko sa iyo ang mas kakaiba pa rito? Mas kakaiba pa sa hayop na nagsasalita?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Yathrib. Mas kakaiba pa rito o mas kamangha-mangha pa rito na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nandoon sa Yathrib. Na siya ay nandoon sa Yathrib, yukhbirun nasa bi anba'i ma qad sabaq. Na siya ay naroon at nangangaral sa mga tao ng mga nangyari sa nakalipas, ng mga nangyari sa nakaraan. At iniulat nga, faqbala ar-ra'i yasuqu ganamahu hatta dakhala al-Madina. At pagkatapos nga nito, iniwan na nung pastol yung wolf at pumunta na siya ng Madina kasama yung kanyang mga pastuling hayop. Uh, fazuha ila fazawaha ila zawiyatin min zawayaha. At nang uh, dumating na doon yung pastol, kumbaga, uh, gumawa siya ng koral, kumbaga, gumawa siya ng temporary na bakod doon sa isa sa mga sulok ng Madina at doon niya tinipon yung kanyang mga alagaing hayop o pastuling hayop. Thumma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa akhbarahu. At tumungo nga siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi sa kanya ang nangyari. Fa'amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fanudiya bis salati jami'ah. At pagkatapos nito, nagpatawag si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng salatu jami'ah. Kumbaga itong salatu jami'ah, uh, isinisigaw ito. Isinisigaw ito. At ito yung ginagawa kapag uh, kapag salatul kusuf, salatul istisqa, yung sala na hindi inaasahan ng mga tao na ipapatawag sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para magsala. Ito yung isisigaw ng mga tao. Salatu jami'ah. Pero this time, yun nga, minsan naiulat na, kumbaga, pinapa, uh, pinatawag ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi dahil may sala, kundi dahil gusto niyang tipunin ang mga tao. Dahil sa gusto niyang tipunin ang mga tao. Yung uh, salatul, jam, as-salatu jami'ah, tapos maririnig yun ng mga tao at pupunta sila sa masjid. Thumma kharaj. At pagkatapos nito, uh, lumabas nga siya sa masjid at sinalubong na yung mga tao. At sabi niya, akhbirhum. Sabihin mo sa kanya, sa kanila, sa mga tao kung ano ang nangyari. Fa'akhbarahum, at sinabi, kinuwento ng pastol ang nangyari. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, sadaka, totoo ang kanyang sinabi. Walladhi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta yukallimu as-siba'u al-insa.
Sumpa sa siyang may tangan ng aking kaluluwa, hindi darating ang araw ng paghukom hanggang sa kausapin muna ng hayop ang tao. Wa yukallimu ar-rajula adbata sawtihi. At hindi rin darating ang araw ng paghuhukom hanggang sa kausapin daw ng tao yung uh, kanyang uh, latigo. Kumbaga yung tao ay makikipag-usap sa latigo, o yung, yung latigo ang makikipag-usap sa tao. Wasyaraku ne'lahu. At gayon din yung, kumbaga, yung kanyang sintas ay makikipag-usap din sa kanya. Wa yukhbiruhu uh, fakhdahu bima haddatha ahlahu ba'dahu. At gayon din yung uh, kanyang hita ay magkukwento sa kung ano ang ginawa ng kanyang pamilya matapos ang kanyang pag-alis. So itong mga bagay na ito, subhanallah, ano, uh, kumbaga, yung una ko itong narinig itong hadith na ito, matagal na. Bago pa lang sa Saudi, mga ano lang yun eh, two thousand five. Hindi pa uso cellphone nun, di ba? Pero ngayon napapaisip ako ngayon dito sa hadith na ito. So yung tao daw, makikipag-usap sa hayop. Ito na nga, nangyari na ito dito sa hadith. Pero yun nga, maaaring makikipag-usap din naman yung tao sa ibang paraan. Makikipag-usap siya sa hayop sa pamagitan ng ibang paraan. At ngayon, meron na mga hayop na nauutusan ng tao, di ba, na gumawa ng iba't ibang gawain. Yung tao magbibigay ng mathematical arithmetic na problem, one plus one, ganun, tapos sasagot yung unggoy, sasagot yung loro, sasagot yung iba't ibang hayop, at iba't iba pa. Na technically, nakikipag-usap din sila sa tao. Tapos, ito yung napapaisip ako dito eh. Kakausapin daw ng tao yung dulo ng kanyang latigo. Siyempre si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga, kapag inilalarawan niya ang al-ghaib na nakita niya, siyempre sa pagpapahintulot ni Allah na ilarawan niya sa mga tao, inilalarawan niya ito ayon sa kung anong kanyang pag-unawa. Kaya di ba yung babae sa paraiso, sabi niya sa sobrang ganda, yung balat parang salamin. Ibig sabihin, napakakinis ng balat. So napapaisip ako dito ngayon sa dulo ng dulo ng latigo. So yung, yung bagay na yon na walang buhay na kinakausap ng tao, hugis latigo.
Di ba parang microphone o antena ng antena ng radyo, antena ng cellphone, di ba? Parang ganun. Tapos ganun din yung ano, kakausapin niya yung kanyang sintas. Eh, yun nga, kung iintindihin natin itong hadith na ito na, yun nga, kumbaga, ito yung nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero inuunawa niya ito ayon sa kanyang pag-unawa. Pakialam ba niya kung ano yung, ano yung antena, kumbaga, di ba? O ano yung microphone nung panahon niya. Tapos ito namang sintas, so, di ba? Ano ba yung mga bagay-bagay na hugis sintas? Earphone ng cellphone. Parang sintas at kausap yun ng tao. Kung hindi ka, hindi ka nakakakilala sa teknolohiya na yun, iisipin mo yung tao kausap yung sintas o yung tao kausap yung kanyang latigo. Kausap yung dulo ng latigo. At ito naman, yung kanyang hita ay magsasabi sa kanya kung ano ang ginagawa ng pamilya niya matapos niya silang iwan, matapos niyang umalis ng bahay, kumbaga. E saan ba nilalagay ng tao madalas yung cellphone niya? E di ba sa bulsa, malapit sa hita, tutunog yun. Oo. Pero na lang yung addict sa laro, wala sa hita yung cellphone, wala sa harap ng mukha niya palagi. <laughs> Di ba? Parang ano no, inshallah, parang kinikilabutan ako sa ano eh. Na, napaisip ako sa hadith na ito ngayon, na lahat ng ito nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, posible. Yung mga sinasabi ko ngayon, hindi yung sinabi ng scholar. Kumbaga, na, napaisip lang ako ngayon na maaaring ganun yung uh, nakita niya. At nangyari na nga. Kumbaga, nangyari na ito. Inshallah. Waqad yakunu hadha alladhi yukhbiru anhu rasulu sallallahu alaihi wasallam shay'an kharikan lil adati kharijan anil ma'luf. So nga kahit si Sheikh Omar al-Ashkar, maaring itong inilalarawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang bagay na kakaiba nga talaga at uh, hindi normal nung panahon niya. Kaya ganito niya inilarawan na katulad lamang din halimbawa kama tashhadu alal insani a'da'uhu yawmal qiyamah. Katulad kung paanong sasaksi sa araw ng paghuhukom yung mga bahagi ng katawan ng tao. Sasaksi sa kanya yung kanyang dila, sasaksi sa kanya yung kanyang kamay, sasaksi sa kanya yung kanyang paa, kung anong kanyang pinaggagawa. Kaya hindi siya makakapagsinungaling kay Allah. Mga bagay-bagay na hindi normal. Kahit sa panahon natin ngayon, hindi normal ito na yung kamay magsasalita. Pero sa araw ng paghuhukom, inga, pagsasalitain sila ni Allah. Inga, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Na sa araw na iyon, sa araw ng paghuhukom, tatakpan namin ang kanilang mga bibig. Hindi sila makakapagsalita. Kasi nga naman, kung yung masamang tao makakapagsalita pa sa araw ng paghuhukom, puro lang din kasinungalingan sasabihin nun eh. Kung ngayon, ang mangyayari, ang kanilang mga kamay ay makikipag-usap kay Allah at ang kanilang mga paa ay sasaksi laban sa kanila o para sa kanila. Pero ang konteksto nito, ang tinutukoy talaga rito ay masasamang tao. So sasaksi ang kanilang kamay at paa laban sa kanila sa kung saan nila uh, nakamit ang kanilang yaman. Bawo yung mga mandurugas, mga manloloko, mga mapanlamang, sasaksi ang kanilang kamay at paa at hindi sila makakapangatwiran kay Allah. Yun ay nasa Surah Yasin, verse sixty-five. Again din the Surah Surah Fussilat, verse twenty-one, وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا. At yun nga, kapag nagsalina, nagsalita na itong mga bahagi na ito ng kanilang mga katawan, sasabihin nila ng mga tao sa mga bahagi ng katawan nila, bakit kayo sumaksi laban sa amin? At sasalita rin, magsasalita rin yung kanilang mga bahagi ng katawan. Qalu antaqana Allahu alladhi antaka kulla shay. Pinagsalita kami ni Allah na siyang nagpasalita sa lahat ng bagay. Kumbaga si Allah ang mayroong kompletong kapangyarihan sa lahat ng ito at kung gugustuhin ni Allah, magiging madali, magiging madali ang bagay na ito. At yun nga, bukod sa yung mga inilalarawan na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbaga yung pagsasalita ng ano, ng wolf o yung kakausapin ng tao, uh, kakausapin ng tao yung dulo ng kanyang uh, kanyang latigo, o kaya kakausapin niya yung kanyang sintas, o kaya yung kanyang hita ay magsasabi sa kanya kung anong ginawa ng kanyang pamilya pag alis niya. Sasabi rin ni Sheikh, aw huwa ikhbarun amma yasilu ilayhi al-basharu min ulumi min ulumin wa mukhtara'at. So ito sinabi rin pala ni Sheikh, maaring darating nga yung panahon na itong mga inilarawan na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magiging posible kapag dumating na ang mga tao sa panahon na makakaimbento sila ng mga bagong imbensyon o kaya magiging mas advanced na ang siyensya. Na dahil dito, yastati'una biha uh, fiqhu lugatil hayawan, na sa pamagitan nga ng pag, pag-unlad ng siyensya at sa pamagitan ng mga makabagong imbensyon, maintindihan ng tao ang salita ng mga hayop.
At nangyayari na nga na maaaring limitado pa ngayon pero nagagawa na ng tao na makipag-usap sa hayop. Dito nga, di ba, may nakikipag-usap sa pusa eh. Tapos yung pusa sumasagot din naman. Parang nagkakaintindihan na sila. Pero ibig sabihin dito ni Sheikh, talagang maaring yung tinukoy dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay dulot ng pag-unlad ng teknolohiya. Wayantikuna bihal jamadu kama huwa al-halu fil mukhtariat al-jadida ar-radyo wa telebisyon. O, nabanggit na rin pala dito ni Sheikh rahimahullah na maaring itong mga pakikipag-usap ng tao sa mga bagay-bagay na walang buhay ay magiging katulad ng nangyayari sa mga makabagong imbensyon, katulad ng radyo at telebisyon. So, yung panahon niya yun, radyo at T V lang meron. Eh, ngayon meron ng cellphone at iba't iba pang mga naiimbento ng mga tao. Alhamdulillah. Na, yun nga, uh, itong pangatlo na ito, di ba yung una, nakalagay siya sa mga hindi pa nangyayari pero actually nangyari na, na magiging berde o magkakaroon ng mga taniman ang Arabian Peninsula at magkakaroon ng mga ilog. Yung pangalawa, hindi natin alam kung anong tunay na ibig sabihin nito, na yung buwan daw ay magiging malaki. Yung new moon ay magiging malaki sa paningin ng tao. So maaaring mangyari ito kapag uh, may mga nagbago na sa uh, posisyon ng uh, buwan at ng mundo relative sa isa't isa. At ito pangatlo, nakalagay sa mga tanda na hindi pa nangyayari pero maaring ito nga ay nangyari na. Alhamdulillah. Kasi may kalumaan na nga itong uh, libro ni Sheikh Omar Al-Ashkar at uh, maaring yung ilan sa mga bagay dito ay uh, nangyari na. Actually, itong pang-apat, itong pang-apat, yung nga sabi, yung paglitaw ng bundok ng ginto doon sa ilog ng Euphrates. Paglitaw ng bundok ng ginto doon sa Euphrates. At no, actually, nung, nung ginera ng, uh, ng Amerika yung Iraq, kasi two thousand five nandun ako sa Saudi. So may mga naririnig akong mga napapag-usapan ito madalas ng mga ano, ng mga Arabo, na maaaring yung bundok dito na tinutukoy hindi ginto na dilaw, kundi itim na ginto, at yun nga yung ano, yung fossil fuel na target din nila na makuha sa Iraq at sa marami pa sa mga bansang Muslim. At ito yung uh, matatalakay naman natin uh, next week, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.